Yo, magandang araw mga parekoy, panibagong araw, panibagong karunungan na naman tayo ngayon. At sa araw na ito ay ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang laman ng napakahabang elemento na ito. So ang tawag natin dito mga parekoy ay ating lube oil cooler or sa ibang tawag ay heat exchanger. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So ayan na nga mga parekoy, since wala tayong ganap sa araw na ito, ay pwede nating ipakita sa inyo kung ano nga ba ang laman ng ating shell and tube type heat exchanger. So bakit siya tinawag na shell and tube type mga parekoy? Since yung itsura nito ay parang shell siya. So ayan mga parekoy, yung dalawang bilog na yan, yan yung ating shell. So sa loob nito mga parekoy may mga tubes dyan kung saan dumadaan naman yung ating seawater cooling system. So sa bawat kabilaan ng bawat bilog sa loob nito mga parekoy ay dumadaan naman dito yung ating lube oil. Kung mapapansin nyo mga parekoy, dilaw yan, ibig sabihin nagpapatunay or nagpapahiwatig na lube oil yung dumadaan sa bawat shell ng ating exchanger na ito. So ngayon mga parekoy, bubuksan natin ito at ipapakita natin sa inyo kung paano nga ba ang diskarte at paano gumagana, kung bakit ganito ang kanyang pagkagawa. So ayun na nga mga parekoy, nabuksan na natin yung ating shell and tube type heat exchanger. So kagaya ng sinabi ko kanina mga parekoy, nasa loob ng ating shell na ito ay may mga bilog or may mga tubes kung saan dumadaan dito yung ating seawater cooling system. So kung mapapansin nyo mga parekoy, may mga tubes dyan at sa bawat kabilaan ng tubes na yan, so sa bawat bakante niyan ay dumadaan dyan yung ating lube oil. So ano nga ba ang gamit ng lube oil mga parekoy? Konting flashback lang tayo. So yung ating lube oil mga parekoy ay nagsisilbing lubricating oil sa ating mga makina para makagalaw ng maayos or mas mayroon tayong smooth na takbo ng ating mga working parts or mga moving parts sa loob ng ating main engine. So since yung ating lube oil mga parekoy ay dumadaan sa mga moving parts ng ating main engine, ibig sabihin mainit yan. So hindi lamang sa pagpapalambot ng ating takbo ang ating lube oil mga parekoy, ay syempre siya na rin yung nag-a-adapt ng mainit galing sa ating makina. So since mainit siya mga parekoy, kailangan natin itong idaan dito sa ating lube oil shell and tube type heat exchanger para naman mabawasan yung kanyang init at ma-maintain natin yung kanyang temperatura mga parekoy para hindi mag-overheat dito yung ating mga makina.
So ganun lang mga parekoy, sa tulong ng ating seawater cooling system ay pinapalamig niya dito yung ating lube oil ng ating makina. So sa anong paraan niya napapalamig mga parekoy yung ating lube oil? So counting science lang tayo mga parekoy. Since dumadaan naman yung ating seawater dito sa ating mga tubes. So yung tubes na yan mga parekoy, yan yung ating mga copper tubes. Ibig sabihin, maninipis lang yan siya. So sa bawat shell mga parekoy, dumadaan dito yung ating lube oil. So once na dumaan yung lube oil natin dyan mga parekoy, at dumadaan naman yung ating seawater sa ating mga copper tubes, ibig sabihin magkakaroon tayo mga parekoy ng ating tinatawag na thermal conductivity. So ang diskarte naman dyan mga parekoy, ibig sabihin na yung init galing sa ating lube oil mga parekoy ay ina-absorb ng ating seawater cooling system at siya namang dinidischarge niya ito mga parekoy papunta sa ating overboard. So basic lang mga parekoy, pinakatrabaho lang dito ng ating seawater cooling system ay ang mag-absorb ng init galing sa ating shell mga parekoy at i-discharge na ito sa dagat. So ganyan lang mga parekoy. Dumadaan dito sa itaas na bahagi yung ating seawater. So pagkadaan niya dyan mga parekoy, ibig sabihin nag-absorb siya ng init galing sa ating lube oil. So pagkatapos niyang dumaan yan mga parekoy, dadaan naman siya dito sa may ilalim kung saan ganun din yung kanyang ginawa. Ina-absorb niya din pareho yung init galing sa ating lube oil. So pagkatapos niyang ma-absorb mga parekoy, yan lang yung trabaho niya dito. At once na na-adapt na niya yung init mga parekoy, ay lalabas na siya dito sa ating tinatawag na mga overboard valve. So mapapansin niyo mga parekoy, yung gilid ng ating barko may mga bumubugang malalakas na tubig dyan. So yan yung ating seawater cooling system na nagpapalamig naman dito sa iba't ibang mga heat exchanger sa loob ng ating barko. At sa puntong ito mga parekoy, since malinis na yung ating gilid ng ating shell and tube type heat exchanger, ay pwede na nating ipasok yung ating camera mga parekoy para masilip nyo ng malapitan kung ano nga ba talaga yung nasa loob ng bawat bilog na yan sa gilid ng ating heat exchanger. So ayan mga parekoy, kung mapapansin nyo, meron tayong tinatawag dyan na zinc anode or yung ating tinatawag na sacrificial anode. So kung hindi nyo pa alam mga parekoy kung ano yung ating zinc anode dito at kung gaano nga ba siya kaimportante sa loob ng ating heat exchanger, ay meron akong video na na-i-upload na mga parekoy para naman malaman nyo kung gaano nga ba ito kaimportante at bakit bawal na bawal mga parekoy na hindi natin ito mapalitan. So panoorin niyo yun mga parekoy para naman magkaroon kayo ng idea at isa yan sa mga importanteng babantayan natin mga parekoy pag pinag-usapan naman natin yung ating heat exchanger.
At sa bahaging ito naman mga parekoy, ay ipapasilip ko sa inyo kung gaano nga ba ka-destructive yung ating seawater dito naman sa ating mga pipings mga parekoy. Kung mapapansin nyo, kinain na ng kalawang yung bawat gilid ng ating seawater pipe mga parekoy. So wala tayong magagawa dyan mga parekoy kasi expected na natin yan na kapag seawater yung dadaan sa ating pipings ay magkakaroon talaga dito mga parekoy ng corrosion or yung ating tinatawag na pagkakalawang. So itong isa mga parekoy, napakakapal na ng kalawang rito at hindi natin ito pwedeng tiktikin since kapag natiktik natin yan mga parekoy, ang tendency naman dito ay baka mabutas siya. So hinihintay namin dito mga parekoy na magkaroon kami dito ng dry dock para mapalitan na ng bagong elbow yung bawat pipings ng ating seawater mga parekoy. So sa bahaging ito naman mga parekoy, since pinag-usapan na natin dito yung ating shell and tube type heat exchanger. So may nagtanong sa akin mga parekoy na kung kailan nga ba dapat binubuksan itong ating shell and tube type heat exchanger mga parekoy na naaayon naman sa ating tinatawag na maintenance. So pag maintenance yung ating pinag-uusapan mga parekoy, may tatlong bahagi na maintenance dito, kung saan tinatawag itong preventive or scheduled maintenance system mga parekoy. So yan yung una natin. Yung pangalawa naman mga parekoy, yung ating corrective or breakdown maintenance. So pangatlo naman mga parekoy, yung ating condition maintenance system. So sa tatlong maintenance na pinag-usapan natin mga parekoy, hindi pwedeng maaayon dito yung ating preventive or scheduled maintenance system kasi yung maintenance na ito mga parekoy ay ginagamit natin siya sa pamamagitan ng ating tinatawag na running hours na basihan. So ibig sabihin mga parekoy, hindi pwede na aabutin pa natin ng 4,000, example 4,000 running hours yung ating main engine bago pa natin lilinisan yung ating tubes ng ating heat exchanger mga parekoy. Kasi nga hindi natin matansya kung may mga nakapasok na dito na mga marine growth mga parekoy at posibleng magbara dito sa ating mga tubes. So sa pangalawa naman mga parekoy, yung ating tinatawag na corrective or breakdown maintenance ay hindi rin pwede itong maayon mga parekoy sa ating maintenance sa ating heat exchanger. Kasi nga hindi pwede na hintayin pa natin mga parekoy na masira yung ating heat exchanger bago pa natin ito buksan or bago pa natin ito silipin kung ano nga ba ang dahilan ng kanyang pagkasira. So pinakamabisang maintenance para sa ating heat exchanger mga parekoy ay yung ating tinatawag na condition maintenance system. Kung saan sa system na ito mga parekoy ay kadalasan nating sinisilip yung ating temperatura ng ating lube oil mga parekoy kung ito mga ba ay bumababa pagkatapos niyang dumaan dito naman sa ating shell and tube type heat exchanger mga parekoy. So ano nga ba ang mga basehan ng ating ConditionMaintenanceSystem mga parekoy? So magagamit natin ito sa pamamagitan ng pagtingin sa ating mga temperature gauge mga parekoy. Pwede rin sa visual na makikita natin mga parekoy na yung ating overboard ng ating seawater mga parekoy, kung sakaling mapapansin natin na ito nga ba ay humina na. So tendency kaagad mga parekoy na baka may barado dito sa ating heat exchanger. So pinaka naaayon dito mga parekoy sa lahat ng maintenance ng ating heat exchanger mga parekoy ay yung ating tinatawag na ConditionMaintenanceSystem. So bawat saglit mga parekoy, kung mapapansin nyo, i-check natin palagi yung ating temperature gauge ng ating lube oil cooling mga parekoy at yung ating overboard valve sa ating barko kung ito nga ba ay humihina na. So kapag napansin ninyo mga parekoy na yung ating overboard ng ating seawater mga parekoy ay humina na, ibig sabihin mga parekoy na baka nga may barado dito sa ating tubes ng ating heat exchanger. So dapat natin kaagad itong tingnan mga parekoy para maiwasan natin na baka uminit yung ating mga makina mga parekoy. So ganyan yung ating maintenance dito mga parekoy. Sinisilip natin yung ating temperature gauge at saka yung ating overboard na tubig ng ating seawater. So hanggang dito na lang ako mga parekoy. Naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon at huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section kung ano nga pa ba yung mga dapat nating pag-usapan sa ating barko mga parekoy. Maraming salamat sa inyo. Peace!